Nararamdaman mo ba na ang uniberso ay tahimik na nagsasalita sa iyo, ginagabayan ka patungo sa isang mas mataas na layunin? Paano kung sa isang maliit na hakbang, ang lahat ng iyong pinaghihintayang pagbabago ay magaganap? Ngayong gabi, habang ang buwan ay kumikislap ng maliwanag, isang makapangyarihang ritual ang naghihintay sa iyo, isa na magbubukas ng mga pintuan ng kasaganaan, proteksyon, at pagpapala. Isipin mong nagbabago ang iyong buhay, hindi sa pamamagitan ng swerte, kundi sa pamamagitan ng simpleng tiwala na inilalagay mo sa mga hindi nakikitang puwersa sa paligid mo. Handa ka na bang buksan ang daloy ng swerte na nakatakda para sa iyo? Sa Filipino na espiritualidad, naniniwala tayo na ang uniberso ay patuloy na ginagabayan tayo, binubulong ang mga mensahe nito sa pamamagitan ng mga senyales at ritual. Ngayong gabi, sumisid tayo sa isang sagradong tradisyon na ipinasikat at ipinasapasa ng mga henerasyon, isa na may kapangyarihang mag-anyaya ng kasaganaan at pagpapala sa iyong buhay. Ang pagwisik ng asin sa iyong bintana ay maaaring magmukhang isang simpleng pamahiin, ngunit ito ay higit pa sa isang paniniwala lamang. Isa itong ritual na nag-ugnay sa iyo sa mga enerhiya ng buwan, ng uniberso, at ng iyong pinakamalalim na mga hangarin. Habang ang buong buwan ay sumisikat, ito'y isang perpektong pagkakataon upang i-align ang iyong sarili sa mga kosmikong puwersang ito. Ang uniberso ay handa nang magbuhos sa iyo ng mga nararapat sa iyo. Ang kailangan mo lang gawin ay magtiwala, maniwala, at gawin ang unang hakbang. Handa ka na bang yakapin ang pagbabago na naghihintay sa iyo? Ang ritual at ang kahalagahan nito. Pag-unawa sa ritual ng pagwisik ng asin. Sa kultura ng mga Filipino, ang asin ay higit pa sa isang mahalagang sangkap sa kusina, may malalim itong espiritual na kahulugan. Sa loob ng mga siglo, ito ay ginamit bilang isang panlinis, tagapagtanggol, at isang makapangyarihang kasangkapan upang mag-anyaya ng magandang kapalaran. Ang pagwisik ng asin sa iyong bintana ay isang sagradong ritual na ipinasikat at ipinasapasa ng mga henerasyon, isang simpleng ngunit makapangyarihang hakbang na nag-aanyaya ng mga pagpapala sa iyong tahanan at buhay. Ang ritual na ito ay malapit na kaugnay ng mga pamahiin at paniniwala ng mga Filipino, kung saan ang asin ay itinuturing na isang panangga laban sa mga negatibong enerhiya na pinoprotektahan ang iyong espasyo at kaluluwa mula sa panganib. Ang kasaysayan ng asin sa mga ritual ng Filipino ay bumabalik sa sinaunang panahon. Naniniwala ang mga tao na ang asin ay may kapangyarihang maglinis hindi lamang ng pisikal na mga espasyo, kundi pati na rin ng kaluluwa ng isang tao. Kapag iniiwisik, ang asin ay iniisip na sumisipsip ng masamang enerhiya, na nag-iwan ng mga positibong panginginig upang dumaloy ng malaya. Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng ritual na ito, hindi lamang nililinisan ang iyong tahanan, kundi nagtatakda ka rin ng entablado para sa uniberso upang dalhin ang mga pagpapala na naghihintay sa iyo.
Kapag nagwisik ka ng asin sa iyong bintana habang ang buong buwan ay sumisikat, ina-align mo ang iyong mga hangarin sa kapangyarihan ng buwan, isang pinagmumulan ng enerhiya na matagal nang iginagalang sa mga espiritual na praktis ng mga Filipino. Ang buwan ay itinuturing na gabay, isang celestial na katawan na sumasalamin sa mga alon ng buhay at emosyon. Ang liwanag nito ay nagbibigay ng kaliwanagan, tinutulungan kang mag-navigate sa mga pinakamadilim na sandali at tinutulungan kang isakatuparan ang nararapat para sa iyo. Habang ikaw ay nakatayo sa iyong bintana, hawak ang isang kurot ng asin, hindi lamang isang simpleng gawain ang ginagawa mo, nagbubukas ka ng isang portal. Sa bawat butil ng asin, inilalagay mo ang layunin para sa kasaganaan, pag-ibig, proteksyon, at tagumpay na pumasok sa iyong tahanan. Ang asin, sa ilalim ng liwanag ng buong buwan, ay pinapalakas ang enerhiya ng iyong mga hangarin, at ang maliit na ngunit makapangyarihang hakbang na ito ay lumilikha ng isang sagradong espasyo para sa iyong mga hiling na maganap. Ang papel ng buong buwan sa pagmanifest. Ang buong buwan ay may isang mistikal na kapangyarihan na pinararangalan ng mga kultura sa buong mundo, ngunit sa tradisyon ng Filipino, ito ay espesyal na espesyal. Naniniwala kami na ang buong buwan ay isang oras kung kailan ang enerhiya ng uniberso ay pinakamatindi, kung kailan ang mga hangarin ay pinapalakas at ang mga pangarap ay mas malapit ng maging realidad. Sa yugtong ito, ang buwan ay nasa pinakamalawak nitong anyo, sumasagisag ng kabuuan, pagpapaliwanag, at kaliwanagan. Madalas iugnay ng mga Filipino ang buong buwan sa mga bagong simula, paglilinis, at pati na rin sa pagpapatawad. Itinuturing ito bilang isang oras kung kailan ang mga lumang enerhiya ay kailangang bitawan upang magbigay daan sa mga bagong pagkakataon. Ito ay perpektong umaayon sa ritual ng asin, ang pagwisik ng asin sa iyong bintana habang ang buong buwan ay mataas sa langit ay nagsisilbing pisikal na pagpapakita ng iyong panloob na hangarin upang linisin ang nakaraan at yakapin ang bago. Ito ay isang pagkakataon upang huminto at magmuni-muni sa iyong buhay, upang suriin kung ano ang nagsilbi at kung ano ang kailangang pakawalan. Ang hakbang na ito ay isang simbolikong paglilinis, hindi lamang ng espasyong nakapaligid sa iyo, kundi pati na rin ng iyong mga iniisip at puso. Sa pamamagitan ng sagradong ritual na ito, ipinapakita mo sa uniberso, handa na akong tanggapin ang kasaganaan. Handa na akong magsimula ng bagong kabanata. Ang kapangyarihan ng intensyon. Sa kulturang Filipino, ang kapangyarihan ng intensyon ay nasa puso ng lahat ng ritual. Naniniwala kami na ang intensyon ang susi upang buksan ang mga pagpapala ng uniberso. Hindi sapat na basta isagawa lamang ang ritual, kailangan mong gawin ito ng may malinaw at nakatutok na isipan, itugma ang iyong mga iniisip sa iyong mga hangarin.
Ang iyong mga intensyon ay nagiging binhi na iyong itatanim sa uniberso, at tulad ng anumang binhi, ito ay lalaki hangga't pinapalago mo ito ng may pananampalataya. Kapag nagwisik ka ng asin sa iyong bintana, isara ang iyong mga mata, at mag-focus sa kung ano talaga ang nais mo, kung ito man ay kasaganaan, kalusugan, pag-ibig, o tagumpay. Hayaan mong mapuno ang iyong puso ng paniniwala na ang iyong hinihingi ay malapit nang dumating. Ito ang proseso ng manifestation. Ang uniberso ay palaging nakikinig, at ang iyong intensyon ang signal nito upang maunawaan ang iyong mga hangarin. Magtiwala na ang asin, ang iyong mga intensyon, at ang enerhiya ng buwan ay nagsasama-sama, gumagabay sa iyo patungo sa buhay na matagal mo nang pinapangarap. Ang ritual na ito ay hindi tungkol sa pagnanais, ito ay tungkol sa pag-alam, sa bawat hibla ng iyong pagkatao, na ang iyong mga hiling ay unti-unting nagaganap. Pagmanifest ng kasaganaan at pagpapala. Ang koneksyon ng ritual sa pagmanifest. Habang isinasagawa mo ang ritual ng pagwisik ng asin sa ilalim ng liwanag ng buwan, hindi lamang pagpapala ang iniimbitahan mong pumasok sa iyong tahanan, kundi nakikibahagi ka rin sa isang universal na batas na namamahala sa ating mga buhay, ang batas ng manifestation. Sa Filipino espiritualidad, nauunawaan natin na ang enerhiya na ipinapadala natin sa mundo ay babalik sa atin ng pabalik-balik. Pinapalakas ng buong buwan ang iyong mga hangarin, tinutulungan kang mas malinaw at mas epektibong magmanifest ng iyong mga nais. Ang manifestation ay hindi lamang tungkol sa paghingi ng isang bagay, ito ay tungkol sa pag-alin ng iyong enerhiya sa enerhiya ng uniberso. Ang buwan, sa buong kintab nito, ay nagiging isang salamin na nire-reflect ang enerhiya na ipinapadala mo sa mundo. Sa pamamagitan ng pagwisik ng asin sa iyong bintana, ikaw ay gumagawa ng isang konkretong pangako na dalhin ang mga enerhiya na ito sa iyong buhay. Ang hakbang na ito ay hindi isang simpleng pamahiin, ito ay isang sagradong imbitasyon para sa uniberso upang tuparin ang mga pagnanasa ng iyong puso. Naniniwala ang mga Filipino na ang bawat ritual, bawat handog, at bawat hangarin ay naririnig ng uniberso. Pinaniniwalaan namin na palaging may tamang panahon, tadhana, na gumagabay sa atin. At kapag isinasagawa natin ang mga ritual tulad ng ganito, binubuksan natin ang ating mga sarili upang tanggapin ang masaganang enerhiya na handang ipadala ng uniberso. Ang ritual mismo ay nagiging isang gawa ng pananampalataya. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa proseso, pinapayagan mong mag-organisa ang uniberso ng mga pagpapala na para sa iyo. Ang kahalagahan ng pagtitiwala sa proseso. Ang pagtitiwala ay mahalaga sa espiritual na practice ng Filipino. Sinasabi na kapag nagtitiwala ka sa proseso at isinusumpa ang iyong sarili sa tamang panahon ng Diyos, ang uniberso ay gagawa ng mga bagay na hindi mo lubos na mauunawaan upang dalhin sa iyo ang iyong hinahanap. Ang ritual ng asin ay hindi naiiba. Kapag natapos mo na ang ritual, ang iyong papel ay magtiwala na ang uniberso ay tutugon.
Madali tayong mawalan ng pasensya, lalo na kapag naghihintay tayo ng isang senyales o ng isang bagay na malinaw na magmanifest, ngunit ang tunay na manifestation ay nagmumula sa malalim na pagtitiwala. Maaaring hindi mo agad makita ang mga resulta, ngunit tandaan na ang mga binhi na iyong itinanim ay nagsisimula ng tumubo. Sinasabi ng mga paniniwala ng mga Filipino na ang pasensya ay susi, ang uniberso, sa tamang panahon, ay magdadala ng iyong mga pagnanasa sa katuparan. Tulad ng magsasaka na nagtatanim ng mga binhi sa lupa, nagtitiwala sa proseso, at naghihintay para sa anihan, ganun din dapat ikaw, magtiwala na ang iyong manifestation ay nagsisimula ng tumubo. Sa kulturang Filipino, naniniwala kami na ang lahat ay nangyayari sa tamang panahon, ang tamang oras. Itinuturo sa atin ng cycle ng buwan na ang lahat ay may tamang pagkakataon. Pagkatapos mong isagawa ang ritual, bitawan ang iyong mga alalahanin at inaasahan. Magtiwala na ang mga pagpapala, proteksyon, at kasaganaan na iyong inanyayahan ay darating kapag ang tamang panahon ay dumating. Magtiwala sa proseso at igagalang ng uniberso ang iyong kahilingan. Pag-alin ng iyong enerhiya sa kapangyarihan ng buong buwan. Ang buong buwan ay matagal ng isang makapangyarihang simbolo ng manifestation para sa mga Filipino. Ipinapakita nito ang kabuuan, pagpapaliwanag, at kumpletong kasaganahan. Kapag ang buong buwan ay mataas sa kalangitan, ito ang pinakamagandang oras upang bitawan ang mga bagay na hindi nakapaki-pakinabang sa iyo at tanggapin ang mga bagong pagkakataon sa iyong buhay. Ang yugtong ito ng buwan ay tungkol sa pagpapalaya sa nakaraan at pagbukas ng pinto para sa mga bagong simula. Ang enerhiya ng buong buwan ay natatangi sa pag-akit ng kasaganaan. Pinapaliwanag nito ang daan patungo sa hinaharap, inaalis ang dilim na maaaring nagtakip sa iyong isipan o puso. Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng ritual ng asin sa ilalim ng buong buwan, ikaw ay nagsasamantala sa kapangyarihan nito upang palakasin ang iyong mga hangarin. Ang liwanag ng buwan ay nagsisilbing gabay, tinutulungan ang iyong mga intensyon na makarating sa tamang lugar sa tamang oras. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga na maging maingat sa iyong mga iniisip at nararamdaman habang isinasagawa ang ritual. Ang iyong enerhiya ay dapat naka-align sa enerhiya ng buwan. Habang ikaw ay nagwiwisik ng asin, mag-focus sa iyong mga hangarin, ano ba talaga ang nais mong dalhin sa iyong buhay? I-visualize ang kasaganaan, pag-ibig, at tagumpay na iyong hinahanap. Hayaan mong maramdaman ang kagalakan ng pagtanggap ng mga pagpapalang ito. Ang emotional alignment sa iyong mga hangarin ang nagbibigay ng tunay na kapangyarihan sa ritual na ito. Paano nagtatrabaho ang asin bilang conduit ng enerhiya? Ang asin, sa mga paniniwalang espiritual ng mga Filipino, ay hindi lamang isang pang-araw-araw na gamit, ito ay isang conduit ng positibong enerhiya. Itinuturing itong isang natural na panlinis, isang elemento na umaakit ng kabutihan at nagpapalayas ng negatibong enerhiya. Kapag ginamit mo ang asin sa iyong ritual, higit pa ito sa isang sangkap, nagmumukha itong sisidlan ng iyong mga hangarin.
Ang asin ay humihigop ng positibong enerhiya at hinahayaan itong manatili upang magsettle sa espasyo kung saan mo ito inilagay. May kakayahan ang asin na sumipsip ng negatibong enerhiya. Sa pamamagitan ng pagwisik nito sa iyong bintana, ikaw ay simbolikong nililinis ang dilim at nagbibigay daan para sa liwanag ng kasaganaan upang pumasok. Ang hakbang na ito ay isang makapangyarihang pahayag na ikaw ay handang tanggapin ang anumang iniaalok ng uniberso. Ito ay isang paalala na karapat-dapat kang tumanggap ng mga pagpapala at na ikaw ay aktibong kalahok sa iyong sariling transformasyon. Habang ikaw ay nakatayo sa iyong bintana, hawak ang asin sa kamay, hindi lamang ikaw nagsasagawa ng ritual, ikaw ay nagpapatibay sa uniberso na naniniwala ka sa kapangyarihan ng manifestation. Naniniwala ka na ang iyong mga hangarin ay malapit nang dumating. Binubuksan mo ang pinto para sa mga pagpapala na dumaloy ng malaya sa iyong buhay, at alam mong ikaw ay naka-align sa enerhiya ng uniberso. Ang kapangyarihan ng pagpapasensya sa pagbabago. Ang pagbabago ay isang paglalakbay, hindi isang destinasyon. Sa Filipino espiritualidad, naniniwala tayo na ang tunay na pagbabago ay dumarating kapag tayo ay naka-align sa ritmo ng uniberso. Tulad ng mga nagbabagong yugto ng buwan, ang pagbabago ay unti-unting nangyayari. Madali tayong maligaw sa pagnanasa ng agarang resulta, lalo na kapag sabik tayong maghintay sa manifestation ng ating mga pangarap. Ngunit ang katotohanan ay ang uniberso ay may sariling oras. Ang ritual ng asin na iyong isinagawa ay isang hakbang patungo sa iyong pagbabago, at ngayon, ang pinakamahalagang bagay na maaari mong gawin ay magtiwala sa proseso. Sa kulturang Filipino, may isang kasabihan, kung para sa iyo, darating din yan sa tamang panahon, ang para sa iyo ay darating sa tamang oras. Ang kasabihang ito ay sumasalamin sa diwa ng pasensya. Tulad ng mga magsasaka na nagtatanim ng mga binhi at naghihintay ng tamang panahon para anihin, gayon din tayo ay kailangang maghintay sa uniberso upang dalhin ang ating mga pagnanasa. Nailatag mo na ang layunin, naisagawa mo na ang ritual, at ngayon, kailangan mong magtiwala. Ang pagtiwala sa proseso ay kasing halaga ng ritual mismo. Bawat sandali ng paghihintay ay isang sandali ng paglago. Sa panahong ito ng paghihintay, ikaw ay hinuhubog at inihahanda para sa mga pagpapala na darating. Sa mga paniniwala ng Filipino, madalas nating sabihin, ang bawat pagdaan ng oras ay may dahilan, ang bawat sandali ay may layunin. Ang panahon ng paghihintay ay kung saan pinapalago ang iyong pananampalataya, kung saan inihahanda ang iyong sarili upang tanggapin ang mga darating. Huwag magmadali sa proseso. Magtiwala na ang mga kailangan mo ay darating sa iyo kapag dumating na ang tamang panahon. Pagbitaw ng takot at pagdududa. Isa sa pinakamalaking hadlang sa proseso ng manifestation ay ang takot. Takot sa hindi alam, takot sa kabiguan, o kahit takot sa pagtanggap ng mga bagay na tunay mong nararapat. Binibigyan ng malaking halaga ang pananampalataya sa kulturang Filipino, at hindi maaaring magtaglay ng pananampalataya kung may takot.
Ang takot at pagdududa ay mga natural na emosyon, ngunit wala silang kapangyarihan sa iyo maliban na lamang kung papayagan mong magkaroon sila ng puwang. Ang pagwisik ng asin sa iyong bintana ay hindi lamang tungkol sa pag-akit ng mga pagpapala, ito ay isang paraan upang patibayin ang iyong paniniwala sa proseso ng pagbabago, kahit na ang mga bagay ay tila hindi tiyak. Kapag pinakawalan mo ang takot, binubuksan mo ang espasyo para sa kasaganaan. Habang nagtitiwala ka sa proseso, kailangan mo ring magtiwala na ang lahat ay nangyayari ayon sa nararapat. Ang buong buwan ay isang simbolo ng kaliwanagan, ng liwanag na tumatanglaw sa daan patungo sa hinaharap. Gagabayan ka nito, ipinapakita sa iyo na ang mga bagay na nakalaan para sa iyo ay makararating sa iyo, kahit na hindi ito dumating sa paraang inaasahan mo. Kailangan mong maging handang bitawan ang kontrol at magtiwala sa uniberso na dadalhin ka nito sa mga bagay na kailangan mo, sa tamang paraan, sa tamang oras. Personal na paglago sa pamamagitan ng ritual. Sa Filipino espiritualidad, ang mga ritual ay hindi lamang tungkol sa pagtanggap ng mga pagpapala, ito rin ay tungkol sa personal na paglago. Bawat ritual na isinasagawa mo ay naglalapit sa iyo sa taong nakatakda kang maging. Ang ritual ng asin ay isang makapangyarihang paraan upang baguhin hindi lamang ang iyong kalagayan kundi pati na rin ang iyong pananaw. Habang ikaw ay nagwiwisik ng asin at itinatakda ang iyong mga hangarin, muling pinapalakas mo ang iyong pagpapahalaga sa sarili. Ipinapakita mo sa iyong sarili na karapat-dapat ka sa kasaganaan na darating sa iyong buhay. Ang pagbabago ay hindi laging agarang nangyayari, at minsan, hindi ito tumutugma sa ating mga inaasahan. Madali tayong mawala ng pag-asa kung hindi natin makita agad ang mga resulta. Ngunit tandaan, ang plano ng uniberso ay mas malaki kaysa sa anumang maaari mong maisip. Ang mga bagay na maaaring magmukhang pagkaantala ay madalas isang pagtutok, isang hakbang patungo sa isang bagay na mas kasiyasya. Sa kulturang Filipino, sinasabi natin, may mga bagay na hindi agad nakikita, ngunit ito'y unti-unting bumangon, may mga bagay na hindi agad nakikita, ngunit unti-unti itong lumalago at tumatagal. Pahintulutan mong magbago sa panahon ng paghihintay. Yakapin ang kawalan ng katiyakan, dahil dito nagaganap ang tunay na pagbabago. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa proseso at pagsasagawa ng mga ritual tulad ng pagwisik ng asin, aktibo kang nakikibahagi sa iyong sariling paglago. Bawat hakbang ay naglalapit sa iyo sa buhay na nakatakda para sa iyo. Pagtitiwala sa plano ng uniberso. Habang ipinagpapatuloy mo ang iyong paglalakbay, tandaan na may plano ang uniberso para sa iyo. Ang ritual ng asin, kasabay ng enerhiya ng buwan, ay nag-aalin sa iyo sa mga puwersang gumagabay sa ating lahat.
Magtiwala na ang mga pagpapala na iyong hinihingi ay malapit nang dumating. Alam ng uniberso ang iyong mga pangangailangan, at ito ay nagtatrabaho sa likod ng mga eksena upang dalhin ito sa iyo sa tamang paraan, sa tamang oras. Madalas bigyang diin ng mga paniniwala ng Filipino ang kahalagahan ng tadhana, destiny, at kapalaran, fate. Naniniwala kami na ang lahat ay nangyayari sa isang dahilan, at ang iyong buhay ay umuusbong sa perpektong harmonya sa banal na plano ng uniberso. Walang mga pagkakataon, lahat ay konektado. Kapag nagtitiwala ka sa proseso, ikaw ay naka-align sa banal na plano na ito. At habang pinapalaya mo ang takot, pagdududa, at impatience, binubuksan mo ang espasyo para sa uniberso upang ipagkaloob ang iyong mga pagnanasa, kahit sa mga paraang hindi mo inaasahan. Ang buong buwan, ang asin, ang intensyon, ikaw ay bahagi na ngayon ng magandang, kosmikong prosesong ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay maging bukas at magtiwala. Magtiwala na ang mga nakalaan para sa iyo ay makararating sa iyo. Magtiwala na ang uniberso ay laging magbibigay. At magtiwala na ikaw ay karapat-dapat sa mga pagpapalang darating. Pagsasalamin sa ritual at sa makapangyarihang enerhiya ng buong buwan. Habang nire-reflect mo ang ritual at ang makapangyarihang enerhiya ng buong buwan, tandaan na ang susi sa pag-unlock ng kasaganaan na hinahanap mo ay hindi lamang nakasalalay sa mga ritual na isinasagawa mo kundi pati na rin sa pananampalataya na ipinagkakaloob mo sa uniberso. Tinuturuan tayo ng Filipino espiritualidad na ang ating mga iniisip, hangarin, at aksyon ay nag-aambag sa daloy ng enerhiya sa ating buhay. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa proseso at paggawa ng hakbang na may pananampalataya, ikaw ay lumilikha ng espasyo para sa mga pagpapala na pumasok sa iyong buhay. Ang pananampalataya ay hindi lamang tungkol sa paniniwala sa mga bagay na hindi nakikita, ito ay tungkol sa pagtitiwala na may plano ang uniberso para sa iyo at na ang lahat ng bagay ay nangyayari sa tamang oras. Ang iyong ritual ng pagwisik ng asin sa bintana ay isang hakbang lamang sa isang mas malaking paglalakbay. Habang naghihintay ka para sa manifestation ng mga pagpapala, patuloy na maglakbay sa pananampalataya, na may kaalaman na ang iyong mga pagnanasa ay malapit nang dumating. Laging kumikilos ang uniberso sa mga misteryosong paraan, at ang landas patungo sa iyong kasaganaan ay maaaring puno ng mga hindi inaasahang pagpapala. Pasasalamat, ang susi sa pagtanggap. Ang huling hakbang sa prosesong ito ay ang pasasalamat. Binibigyan ng mataas na halaga ang pagsasagawa ng pasasalamat sa kulturang Filipino. Naniniwala tayo na ang pagpapahayag ng pasasalamat ay umaakit ng higit pang pagpapala sa iyong buhay. Habang naghihintay ka sa manifestation ng iyong ritual, maglaan ng oras bawat araw upang magpasalamat sa mga bagay na mayroon ka ngayon. Ang pasasalamat ay nagbubukas ng mga pinto para sa higit pang kasaganaan, pag-ibig at tagumpay. Binabago nito ang iyong enerhiya mula sa isang nararamdamang kakulangan patungo sa isang nararamdamang pagtanggap na nagsasa-align sa iyo sa daloy ng banal na kasaganaan.
Ang kasaganaan na nararapat para sa iyo ay malapit nang dumating. Habang tinatapos mo ang ritual na ito, maglaan ng sandali upang maramdaman ang pagbabago sa iyong enerhiya. Inimbitahan mo na ang mga pagpapala sa iyong buhay, at ngayon ay panahon na upang hayaan ang uniberso na gawin ang kanyang mahika. Magtiwala na ang lahat ng iyong ninanais ay malapit nang dumating sa iyo. Pinapalakas ng enerhiya ng buong buwan ang iyong mga hangarin, at ngayon ay ikaw ay naka-align sa kasaganaan na naghihintay sa iyo. Tinuturuan tayo ng Filipino espiritualidad na ang uniberso ay palaging ginagabayan tayo patungo sa ating pinakamataas na kabutihan. Maparitual man, mga senyales, o mga sandali ng banal na kaliwanagan, hindi tayo kailanman nag-iisa. Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng simpleng hakbang na ito, na may purong layunin at malalim na pagtitiwala, binuksan mo ang pinto patungo sa mga pagpapala, proteksyon, at kasaganaan. Ang uniberso ay gumagawa para sa iyo, at isang usapin na lamang ng oras bago matupad ang iyong mga pagnanasa. Tandaan, lahat ng bagay ay may dahilan. Ang timing ng uniberso ay laging perpekto, at ang iyong kasaganaan ay mas malapit kaysa sa iyong inaasahan. Ang kailangan mo lamang gawin ay panatilihin ang pananampalataya, manatiling aligned sa iyong mga hangarin, at magtiwala sa proseso. Ang buwan, ang asin, ang iyong mga hangarin, lahat ay nagsanib upang likhain ang perpektong sandali para sa manifestation. Bitawan ang anumang pagdududa, at alamin na ang uniberso ay sumasagot sa iyong tawag. Yakapin ang kapangyarihan ng buong buwan. Alam mo ba na ang buong buwan ngayong gabi ay may kapangyarihang baguhin ang takbo ng iyong buhay? Ito ang perpektong oras upang isagawa ang isang simpleng ngunit makapangyarihang ritual ng Filipino, ang pagwisik ng asin sa iyong bintana, upang mag-anyaya ng mga pagpapala, proteksyon, at kasaganaan sa iyong tahanan. Ang sagradong hakbang na ito ay nag-ugnay sa iyo sa masaganang enerhiya ng uniberso, pinapalakas ang iyong mga hangarin, at ina-align ka sa banal na timing. Kapag nagtitiwala tayo sa proseso, pinapalaya ang ating mga pagdududa, at itinatakda ang ating mga intensyon, laging tumutugon ang uniberso. Hindi ito isang pamahiin, ito ay pananampalataya, ito ay manifestation, ito ang mahiwagang puwersa ng tadhana, destiny, na kumikilos. Handa ka na bang buksan ang pinto ng mga pagpapala na naghihintay sa'yo? Maglaan ng sandali ngayong gabi upang isagawa ang ritual na ito, at magtiwala na ang lahat ng iyong nais ay malapit nang dumating. Ang buwan ay kumikislap upang gabayan ka. Ibahagi ang iyong mga karanasan at magsanib puwersa tayo sa pagmanifest ng kasaganaan. #ManifestationJourney #FullMoonMagic #FilipinoSpirituality #DivineGuidance #Kapalaran #Tadhana #TrustTheProcess. Sa puso ng Pilipinas, kung saan ang tadhana ay bumubulong sa atin sa bawat simoy ng hangin, tandaan mo na ang uniberso ay palaging ginagabayan ka. Bawat ritual, bawat hakbang na ating tinatahak, ay naglalapit sa atin sa mga pagpapala na naghihintay sa atin. Magtiwala na ang buong buwan ay nagliliwanag sa iyong landas, at ang lahat ng iyong nais ay malapit nang dumating.
Yakapin natin ang paglalakbay at i-manifest ang kasaganaan na tunay na nararapat sa atin. #Kapalaran, #FilipinoSpirituality, #ManifestationJourney, #Tadhana, #TrustTheProcess.